Ano yung sabi mo?
Bakit? Ha?
Ano sabi mo?
Yung Jordan ko, baka masira ba? Pang highway lang to, pang highway. Pang Makati ba?
Hindi, hindi pwede sa lubak-lubak.
Pang Makati lang, pang Makati.
Oh. Part, yung Jordan mo dapat yung bago, hindi pwede yan.
Hindi pwede yun.
Pang, pang Europe yun eh.
Ito lang yung panglakad-lakad.
Pang jogging.
Hindi pwede yun.
Ah, wala.
Nagba, nagba-vlog lang ako.
Ah. So yun, nandito tayo ngayon sa Netherlands. May chance tayo makalabas. Mag-ikot-ikot lang tayo. May balak yata silang bumili. Tapos hanap din tayo ng pwede nating bilhin. Lamig. Ang mga kasama natin. Medyo malayo-layo yung lakadin pero sige lang. Minsan lang nakakalabas.
Basta yung pinakamaingay dyan, kilala mo na yan. Tuto yan.
<laughs>
Atin yan, atin.
Saan tayo pupunta?
Ewan ko, Centrum daw tayo pupunta eh. Kasi
Sa dulo na walang hanggan.
Ganyan yung gawin natin sa'yo, Son. Lagyan natin ng dagat.
Yan ako, ano?
Gulong, may gulong siya eh.
<laughs> Tuwang-tuwa siguro yung anak ko.
May gulong, may gulong naman ba?
Habang naglalakad kami papunta sa Centrum para makapag-unwind at para na rin makasabay sa Black Friday, naisip kong tanungin ang mga kasama ko tungkol sa isa nating topic. Na bilang isang O F W or seaman, ano ang mga namimiss mo sa Pilipinas kapag nasa barko ka?
Matagal ko na kasing tinatanong.
Since may kalayuan ang lalakadin namin, naisipan kong tanungin sila isa-isa tungkol dito.
So, sir, para sa'yo, ano yung pinakang, yung tatlong bagay na pinaka namimiss mo pag nasa trabaho ka?
Ay, siyempre, unang-una, pamilya.
Okay?
Oo, tapos tropa.
Oo.
Tapos yung mga normal ko na ginagawa na pag nasa bahay lang ako.
Na hindi natin nagagawa pag nasa barko.
Ah, hindi mo nagagawa.
<laughs>
Dito, may sweldo pero hindi mabayaran. Unang-una, lalo na yung pamilya.
So yun yung tatlong pinakang ano mo, tro.
Oo.
Same, same.
Same, same. Katulad na. <laughs> Ano yung tatlong yun?
Katulad kay boss.
<laughs> Na?
Na pamilya siyempre una daw.
Oo, oo.
Pangalawa, siyempre tropa.
Okay, mga kaibigan, no? Yung mga jamming-jamming pag nauwi.
Oo. Oo.
Pangatlo,
Siyempre yung pahinga natin.
yung, yung totoong pahinga, no?
Oo, yung walang alarm clock.
Yung gigising ka. Oh, yun. Tama <laughs> yung walang alam.
Walang alarm gabi.
Sa gabi.
Gabi amin, eh.
<laughs> Pati sa gabi. Oo nga pala, no?
<chuckles> Nanggigi kahit anong palit ko ng oras yung alarm clock, nag-a-alarm talaga sa hating gabi, eh.
Na-duty nga pala kayo. <laughs>
Hindi talaga nababago.
Interviewin naman natin itong tatlong to. Sir, pwede ko ba kayong tanungin?
Alam mo na yan. Siyempre, asawa natin.
Oh, pamilya.
Pamilya.
Oo.
Kain-kain ba?
Oo.
Suroy-suroy.
Tsaka?
Ha? Yan lang.
Yung <coughs> anak ko na makulit.
Kulati lang ba to?
Okay, okay.
Yung asawa ko.
Oo.
Saka yung mamasyal kami sa kuan. Mamasyal kami kahit saan.
Si Moa.
Yung banding, ano?
Sa, oh, bandi.
Yung banding. Excuse me, sir. Pinas.
Siyempre una yung pagpapahinga sa Pinas, yun ang nakaka-miss diyan.
Tama. Yung totoong pahinga, no?
Oo, yung totoong pahinga.
Oo, oo.
Pangalawa yung kapitbahay ko, kasama ko lagi sa bahay yun, eh. <chuckles> Yung pangatlo siyempre yung good times na tinatawag, pag-bonding sa mga kaibigan, gala-gala sa mga pagtanaw sa mga tanawin na magaganda. Kung saan dito wala sa atin yung dito kasi napakalimitado lang natin.
Tama.
Ngayon nakinig ko na yung mga bagay na namimiss ng mga kasama ko, napaisip ako at napatanong sa sarili ko, ano nga ba yung mga namimiss ko sa Pilipinas kapag nasa trabaho ko? And I've come up with five things. Number one, family and friends. Di na siguro kailangan explain to. Pasasalamat na lang namin kasi may internet kami sa barko. At madali na makita at makausap ang mga mahal namin sa buhay. Number two, food. Iba pa rin ang pagkain sa Pilipinas, lalo na pagkasalo mo ang mga mahal mo sa buhay. Yes, may pagkain sa barko, pero syempre, iba pa rin ang luto ng mahal mo sa buhay, diba? Number three, events and social gatherings. Holidays, fiestas, inuman, Christmas, New Year, you name it. Madami kaming nalalampasan na mga ganyang events dahil on board kami. So most definitely, namimiss namin yan. Number four, hobbies. Whether it's collecting shoes or building that car, namimiss namin ito dahil kailangan naming sumampa at iwanan muna ang mga hobbies namin. So yes, namimiss din namin sila. And number five is rest.
Real, uninterrupted rest. Tama ang sabi nila, iba ang pahinga ng isang O F W kapag nasa Pilipinas. Iba pag walang alarm clock na gigising sa'yo sa madaling araw or kung anong oras man ng gabi. Ang mga na-mention namin ay ilan lamang sa mga namimiss naming mga seaman kapag onboard kami. Mahirap, malungkot, malamig. But we all do this for one thing, and that is to secure the future of our families. We wake up every single day knowing that these sacrifices are all going to be worth it. And for our family's future, we will gladly do this again.